Kapag ang bata ay nakalunok ng yolk, ang bilang sa itaas ng kanyang ulo ay tataas. Nang makita ito, ang kanyang ina ay labis na nasasabik dahil ang numero sa itaas ng ulo ng bata ay kumakatawan sa kanyang marka ng pagsusulit sa pasukan sa kolehiyo. Hindi lang iyon, alas 5 ng umaga, ginigising siya ng ina para mag-aral. Kung ang kanyang anak ay malapit ng makatulog habang nagbabasa, agad niya itong itatayo at ipagpatuloy ang pag-aaral. Sa pagsisikap ng ina, ang bilang sa itaas ng ulo ng bata ay patuloy na tumataas. Siya ang naging estudyanteng may pinakamahusay na mga marka sa klase at pinuri ng guro. Gayunpaman, pagkatapos tumugtog ng gitara ang bata ng ilang sandali, ang numero sa itaas ng kanyang ulo ay tumigil sa pagtaas. Malinaw, ang kanyang interes sa musika ay makakaapekto sa kanyang mga marka sa pagsusulit. Nang basagin ng kanyang ina ang gitara, tumaas ng husto ang iskor sa itaas ng kanyang ulo. Pagkatapos noon, sinira niya ang lahat ng bagay na walang kinalaman sa pag-aaral. Mula noon, lalo pang naging baliw ang bata. Nagahit siya ng ulo at nagtimpla ng pagkain sa juice para lang magkaroon ng mas maraming oras sa pagbabasa ng mga libro. Nang makita ito ng ina, nagsimulang magsisi ang ina sa kanyang dating gawi. Upang matulungan ang kanyang anak na bumalik sa normal, niyaya niya ang mga kaklase ng kanyang anak na magsagawa ng isang konsyerto. Pagkatapos ay ibinigay niya ang inayos na gitara sa kanyang anak. Naluluha siya nang makitang masiglang gumaganap ang kanyang anak sa entablado. Hanggat masaya ang kanyang anak, ito ay mas mahalaga kaysa sa anumang bagay.